Naghain na ng resolusyon sa Senado para maimbestigahan ang pagkakapatay sa labing-siyete anyos na si Jemboy Baltazar. Ang hepe ng Navotas Police, hindi raw naghuhugas kamay, pero giit niya, hindi rin ipinaalam sa kanya o ipinaalam sa kanya ng kanyang mga tauhan ang operasyon bago ito isinagawa. Saksi si Emil Sumangil.
Wala raw kaalam-alam ang nasibak na hepe ng Navotas Police sa operasyong nauwi sa tagpong ito, kung hindi pa ipinaalam ng kanyang mga tauhan. Sabi ni Colonel Alan Umipig, hindi niya batid na may inilunsad na hot pursuit operation laban sa isang murder suspect na napagkamalan nilang si Jemboy Baltazar kaya nila pinagbabaril. Dapat daw ipinaalam sa kanya ito para nabigyan niya ng guidance.
Hindi po ipinagpaalam sa akin, wala din po akong alam sa resulta ng hot pursuit operation. Malaman ko na lang po yan, alas kwatro na po ng hapon. So tatlong oras na po ang uh, lumipas bago ko po malaman ang insidente.
At nang malaman, agad niyang pinaimbestigahan kaya natukoy kung sino ang nag-aproba ng operasyon. Ang commander ng Substation four ng Navotas Police na isang police captain.
Siya po ang uh, nagplano at uh, naglunsad ng operation.
Ibig sabihin na Colonel Umipig, hindi rin dumaan dito sa Deputy Chief of Police ninyo for administration at saka sa operation po?
Eh, hindi din po, hindi din po. Wala din po report sa kanila.
Kasama raw ang opisyal na ito sa mga sinibak at inirekomendang kasuhan bukod pa sa dalawamput dalawang iba pang pulis Navotas. Pero dalawang pulis na raw ang tetestigo para mabigyan linaw kung sino ang nakapatay kay Jemboy.
Noong una ay ayaw po nilang umamin. At itong dalawang witnesses na to ay hindi ko pinalusot dahil sila ang nagsilbing team leaders doon. Imposible hindi nila alam kung sino po ang pumuputok.
Pero hindi raw siya naghuhugas ng kamay at hindi rin masama ang kanyang loob sa pagkakasibak sa kanya.
Ginagalang ko po yan. Dapat po talaga ganyan ang mangyari upang malaman talaga kung sino yung mga may pagkakamali, may pagkakasala o pagkukulang.
Kapalit niya, itinalagang officer in charge ng Navotas Police si Police Colonel Santos Sumingwa. Ang ibang pulis ng Navotas Station four naman, daraan sa retraining.
Meron na rin kaming ginagawa sa ngayon, uh, kasalukuyan na uh, training seminar. Inuna na po namin yung mga galing dun sa Station four, pagsasanay o training, retraining tungkol sa paggamit ng uh, puwersa or use of force, yung uh, operational procedures natin, rules and engagement, including po yung human rights.
Si Senador Risa Hontiveros naman naghain ng resolusyon para makapag-imbestiga ang Senado in aid of legislation sa pagkamatay ni Jemboy Baltazar. Welcome naman ito kay P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior
We welcome any move by the uh, legislative, uh, uh, especially in the aid of legislation. I presume that uh, uh, I believe in their wisdom also.
Kaugnay naman sa isa sa mga sangkot na pulis na kasama sa operasyon, kahit na ayon sa D I L J mayroon siyang pending na dismissal order, aminado si Acorda iba-iba ang bilis ng pagresolba sa mga administratibong kaso ng mga pulis.
Nauna nang sinabi ni Napolcom Vice Chairman Alberto Bernardo, February twenty twenty ang dismissal order laban kay Police Staff Sergeant Jerry Maliban. Naghain ng motion for reconsideration ng kanyang abogado.
That is part of our discussion last Friday with the uh, uh, Secretary, no, kasama si Vice Chair. Yung mga matagal na unresolved cases or yung mga implementation. So yan mga nire-review natin.
Para sa G M A Integrated News, Emil Sumangil ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.